Hey yo, what's up mga korikong? Ah, ito nga po pala ang vlogger na maraming basher dito sa South Korea. Marami tayong mga tinitirang broker, learning agency, mga tao, mga mapagsamantala, gobyerno na nangungurakot sa mga sahod, sa mga requirements pa lang ng mga seasonal farm worker dito sa South Korea. Hindi pa nakakaalis, pinagkakakitaan na sila. Ah, bad news po itong nabalitaan ko. Pero hindi pa po siya uh, totally one hundred percent. Ha? Hindi pa totally one hundred percent. May punto yung pagkakasabi sa akin. Hindi ko po muna sasabihin sa inyo lahat, lahat ng mga nabalitaan ko. Unahin natin sa mga requirements na sobra-sobra ang singil. Mga visa, imbis na three thousand lang ang singil, nagiging five thousand, four five. Sa mga medical na lagpas-lagpas ang bayad. Sa mga plane ticket na imbis na twelve mil, fifteen mil, wala pa dapat twenty mil ang balikan ng ticket, umaabot ng twenty-five, thirty, fifty, sixty yung pinakamalaki ko na balitaan. Mula sa pasahod na hindi binabayaran ng tama, kinakaltasan ng mga broker, ha? Mga overtime na hindi binabayaran, mga sahod na dalawang buwan na nasa Pilipinas hindi pa binibigay ng mga opisyalis ng gobyerno dyan sa Pilipinas. Hawak na naman nila yung pera. Mga minamaltrato ng amo, binubugbog, ha? Minumura, sinasaktan, lahat na ng physical abuse, mentally abuse, hanggang sa umabot pa ng pagkamatay or pagkasawi ng mga kababayan nating seasonal farm worker dito. Gusto nilang hawakan ito dahil uh, gusto nilang mawala na ito or baguhin ang sistema na ito dahil hindi nila magampanan, wala silang maitulong sa mga distress nating kababayan. Ayoko muna sabihin, narinig niyo yung sinabi ko, pero ayoko muna sabihin yung kabuuan. Nakakalungkot yung na balita sa akin.
Ah, wag naman sanang mangyari ito dahil may mga bayan naman na patas ang pasahod. May mga bayan naman na wala namang reklamo ang mga farmer. May mga bayan naman na lahat ng tao nila eh umuuwi. Hmm. Nakakalungkot. Pasensya na sa magko-comment dyan, eh. Sasabihin mo na yung totoong nabalitaan ko. Yan, hindi ko po muna sasabihin. Ah. Pero sana mapaganda nila itong programa na ito pag sila ang humawak. Buong Pilipinas, sana mapaganda nila. Ah. Sana hawakan nila ng ayos pag hinawakan nila ito. Pag kinuha nila ito sa mga local government. Ah, sana makasuhan lahat ng dapat kasuhan. Yung mga peso manager dyan na sangkot sa anomalya, mga mayor na sangkot sa mga pakikipag-usap sa mga broker, ah, kakasuhan ang dapat kasuhan dito. Sibak po lahat ng ano, nakakaawa naman po. Yung mga maralitang Pilipino natin na naghahangad ng magandang buhay kahit sa loob ng limang buwan lamang. Ah, ang pangit ng balita na narinig ko na ito. Nabigla ako, biglang parang may sumaksak sa dibdib ko. Naawa ako dun sa iba na masayang umuwi. Ah, sa mga peso manager dyan, sa mga mayor, sa mga agriculture department, pakiintindi po yung mga tao ninyo. Dahil pag hindi nyo inintindi ito, batas po ng gobyerno ng Pilipinas ang kakaharapin ninyo. Hintay po sa update ng bad news na ito. Ah, kailangan ko lang pong kausapin itong nasa gobyerno. Sana makausap ko siya ng ayos, marinig ko yung tunay na bad news na ito. Sa lahat ng seasonal farm worker, huwag po kayo magti-T N T. Ha? Ingatan nyo po ang kontrata ninyo. Hmm. Sa mga nakauwi na sa Pilipinas, pagdasal nyo na makuha ng, hindi ko muna sasabihin, para makabalik pa po ulit kayo. Ha? Update ko po kayo sa lahat na may problema na seasonal farm worker na umuwi ng Pilipinas. Ha? Na minaltrato, binugbog, kulang ang pasahod. Lahat po yan. Ha? Lahat po kayo na nagkaroon ng problema at agarang umuwi. Abang po kayo sa mga susunod nating update. Dahil may maganda akong ibabalita sa inyo. Ha? Yung nagkwento po nito sa akin, nakakuha ng thirty mil. Yun lang po muna. Maraming salamat po. God bless.